Nag-uumpisa na mamulaklak yung uh, mga dahon dito, yung mga talahib. Ayan, namumulaklak na siya. Oh. Palatandaan na magtatag-araw na. Ayan, magtatag-init na siya. Ayan yung mga damo na namumulaklak. Na tuwing tag-ulan ay nawawala yan. Pagka tag-araw, lumilitaw na yan siya. Ito, ito, bulaklak na. Oh. Kung alam ng tawag ng damong-damong ito eh. Nag-uumpisa na naman siya mamulaklak. Ayan. Palatandaan na siya ay magtatag-init na, kaya lumalabas na yung kanyang mga bulaklak. Ayan, ang dami oh, hanggang dito. Ayan siya oh. Dami, palatandaan na siya. Ito yung talahib. Palatandaan na yan eh, magtatag-araw na talaga. Tatag-init na. Dami ng mga ano, bulaklak niya. Ganda naman tignan. Kaya lang sa mga, mga damuhan talaga dito sa gubat. Kulay puti nga lang yung kanyang bulaklak. Ayun, kulay puti bulaklak niya. Kaya lang nalalagas. Oh. Pagka hinawakan mo, nalalaglag. Ito, ito pang isa. Hmm. Gandang bulaklak pa naman. Sabi ng mga matatanda, pagka ganitong magtatag-init na, eh, lumalit, may namumulaklak yan. Kaya yan, ito. Bulaklak niya. Dami na oh. Kulay puti nga lang yung kanyang bulaklak.